Hello, hello mga kabuk! Magandang araw po sa inyong lahat dyan. So, andito na naman kami uli sa aming bagong niyugan. Nakita nyo po mga kabuk, kami ngayon ay nagpo-pruning ng aming mga puno ng kakao. So, kailangan namin itong putulin mga kabuk para magiging malinis yung aming niyugan. Ayan po mga kabuk, tulad ng sinabi ko nung unang video ko, ayun, yun po ang puno ng lansones. Yan, parang apat ata na puno yan dito mga kabuk. At saka yung durian naman mga kabuk doon pa sa kabila. Dalawang malalaking puno. So marami talagang prutas dito mga kabuk. At saka may avocado rin, nandoon pa. Saka may isang puno ng ano, mangosteen. Ayun po, isa lang. So, baka mamunga yan, imakain tayo. So, sa susunod na araw siguro mga kabuk, pagkatapos nilang mag-pruning dito ay maglalagay naman kami ng pataba ng mga niyog mga kabukid. Maraming maraming salamat po mga kabuk sa lahat ng mga sumusubaybay at sumusuporta sa aking maliit na bahay. Thank you, thank you so much po. At syempre po mga kabuk, pinuputol po namin yung mga maliliit na kahoy. Yung kahoy na yan ay madre cacao, kung tinatawag dito sa amin. Hindi ko alam kung kilala po ba ninyo yan. So nagdala po kami ng little chainsaw para mas madali po yung gawain nila mga kabuk. Madaling maputol yung mga maliliit na kahoy dahil hindi po pwede na maraming kahoy sa ilalim ng mga niyugan mga kabuk.
So kung sino pong may alam dyan sa about sa cacao mga kabuk, please comment down below para ma-apply po namin. Kasi bago pa lang kami ng mag-alaga ng cacao, hindi namin alam pa. So sabi nila ipopruning po daw yan, tapos i-sprayhan ata para gumanda yung ano niya, mga dahon at magkabulak. Marami po itong puno dito mga kabuk. Hanggang po, hanggang sa dulo po. Tsaka doon sa kabila, doon sa kabila pa meron pa, meron pa po doong mga puno. Napakadami po ditong niyog mga kabuk. Kaso nga lang hindi po talaga naalagaan ng dating may-ari. Kaya tingnan nyo po oh. Yung iba hindi pa namunga dahil walang, walang pataba na nilagay. Tsaka ang sukal-sukal, kaya talagang kailangan po talaga ng puspusan na paglilinis dito mga kabuk. Yan, para kung sakaling pupunta dito, maglakad-lakad ka. Kami, hindi kami natatakot kung may mga ahas ba. Tingnan nyo po. Oh. Napakasukal talaga. Yan, marami din po mga puno ng saging dito mga kabuk. Actually, nakabinta na sila Mister Jojo dito nung isang araw. Kailangan lang itong ano, lalagyan ng mga pataba yung puno ng saging para maraming bunga. Andun sa kabila, doon banda mga kabuk, maraming puno doon. At saka doon sa ibabaw. So talagang todo linis kami ngayon mga kabuk. Para Maging malinis talaga tingnan itong niyugan na to dahil sobrang masukal. Noong isang araw, tapos na kami nag-spray. Kaya ngayon, pinupruning namin yung, pinuputol namin yung mga sanga ng ano, ng kakao para maging malinis talaga tingnan. Hindi nakakatakot kung dumaan ka sa ilalim, baka may insektong mga mangagat ba. So mga bato, mga after five months o two months siguro mga kabuk, napakalinis na nito tingnan. Yan, kain na kami mga kabuk. Dahil tanghali na. Let's eat. Let's eat bulingit. <laughs>
Kain.
Yung ulam namin mga kabuk, oh. Sarap.
May tinapa.
Ulam ng mga mahihirap mga kabuk. Oh, present lagi yung ano, sardinas.
Five, five, five. Baka naman.
<laughs>
Gasto na niya.
Five, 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 baka naman.
Pero si Kurente ni Junel buhig baktin.
So ayun na nga mga kabuk, maraming maraming salamat po sa iyong panonood ng aking video. Sana po wag po kalimutang paki-subscribe at paki-like, share, comment down below at huwag kalimutang paki-click ang notification bell button para palagi po kayong updated sa aking mga bagong video. Maraming salamat po. Bye-bye. God bless us all and I love you all.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like.